Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, RadyoTotoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Arestado isang lalaki dahil sa pagbiyahe ng smuggled na sigarilyo habang nagsasagawa ng checkpoint operation ang kapulisan ng Mabini Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Major Arwin Baby Kaimbo ng hepe ng pulisya sa nasabing lugar. Isang operasyon sa Barangay Mainaga sa bayan ng Mabini bandang alas onse ng umaga. Pinatigil nila ang isang gray Toyota Avanza na minamaneho ng suspect, gayunpaman hindi pinansin ng driver ang checkpoint at sinubukan itong tumakas. Agad hinabol ng mga kapulisan ang sasakyan na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect sa pagsisiyasat at nakumpiska ng mga otoridad sa loob ng sasakyan ng labing apat na kahon ng hininalang smuggled na imported na sigarilyo na naglalaman ng limampung rims ng sigarilyo ang bawat kahon na walang graphic health warning sign at B I R seal at tinatayang nagkakahalaga ng mahigit sa dalawang daang libong piso. Nabigong ipakita ng suspect ang mga dokumento tungkol sa naturang kontrabando. Sa pagkakataong ito, inaresto ang suspect at binigyan ng kaalaman sa kanyang karapatan at dinala sa himpilan ng pulisya para sa kaukulang disposisyon. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, RadyoTotoo C M N Batangas.